Welcome to my YouTube channel. May isi-share lang ako tungkol sa paano malaman kung peke ang iyong lisensya at kung original naman ang iyong lisensya. Meron ako ditong original at pekeng lisensya. Ito ang original, ito ang peke. Unang paraan para malaman na original ang iyong lisensya, dito sa expiration date. Nakikita nyo po na naka-emboss yung number. Diyan po nyo malalaman na original ang iyong lisensya. At masasalat nyo po siya ganyan. Sa peke naman, ito peke ito. Kita nyo yung expiration number niya. May mga tuldok-tuldok lang na parang linagyan lang ng uka. Para may masalat kang ganyan, no? Pero malayo sa original. At sa pagkaka ano ng card niya, sa original, ito yung original, medyo katamtaman ng kapal at nipis lang niya. Ito naman sa peke, sobrang kapal, matigas. Ito sa original, tamtaman ng kapal, hindi masyado makapal, katamtaman. At mapapansin nyo din sa peke, medyo umaano na din to. Makikita nyo, madaling matanggal.
Hindi ko na tinakpan yung license number kasi peke naman to, wala tong record. Late ko na lang nalaman na wala palang record to. Nung tiningnan ko sa portal, itinype ko tong license number, tapos itong serial number, hindi siya match. Pero itong original, sigurado meron to. Ako mismo naglakad. Tingnan nyo po yung mga license nyo kung akala nyo original ang hawak nyo. Marami kasing manloloko sa Facebook na nagpo-post tungkol sa driver's license na legit daw sila. Huwag po kayo maniniwala dun sa no appearance. Lahat po ng transaction appearance po pagdating sa driver's license. Sa LTO po mismo kinukuha ang legit na driver's license. Ito pala yung original new system na to eh. Wala nang nakalagay na professional. At meron din kayong masasalat dito po sa driver's license codes. Pati itong condition. Naka-emboss din po siya oh. Dito sa peke. Ito peke ito ha. Yan po yung mapapansin nyo sa mga peking license. May mga uka, parang gasgas lang para magmukhang meron kang masalat na magaspang. Ito, tingnan nyo may parang bubble sa loob. Ingat kayo guys sa pagkuha ng driver's license, lalo-lalo na sa mga online. Sayang lang po ng pera na iaano nyo. Doon po tayo sa appearance lagi. Tigas masyado. Ito sa original. Ang ganda.
Pero karamihan din sa mga peke, violet yung sinasabi nila na pag inilawan mo, original, pag violet. Pero ilawan natin. Nakokopya din kasi nila yan eh. Violet. Ito sa original. Violet. At isa pa yung kapag niregister nyo sa ano, kailangan lumabas po yung ano lagi license number nyo sa portal. Yun lang po. Maraming salamat.